Yung cellphone. Kiss ba? Alay. Kiss mo na. Dito, dito, dito ba, dito. Sa noo, sa noo, sa noo. Sa noo. Sa tinga, sa tinga, sa tinga. Sa kabilang tenga. Sa leeg, sa leeg. <laughs> Sa baba, sa baba. Sa kilikili.
Bigyan na.
Sa kilikili.
Isa.
Dito, dito, dito.
Bigay na, bigay na.
Ito walang gift.
Close your eyes.
Close your eyes. Close your eyes.
Open. What will you say?
Ah, ano sasabihin? Thank you po.